In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat. Saan man panig ng buong mundo, nakakinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darakpin kayo't uusigin. Kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin, ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. <clears throat> Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang iyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa iyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo ng iyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan, at ipapatay ang ilan sa inyo. Kapupuutan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng iyong buhok. Sa iyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa at sa paggunita ng Red Wednesday. Sa Ebanghelyo ngayon, pinaalalahanan tayo ni Jesus tungkol sa mga pagsubok na darating sa ating pananampalataya. Ang mga paghihirap at pag-uusig ay hindi senyales ng pagkatalo, kundi pagkakataon upang magpatotoo sa Diyos. Ang mga salita ni Jesus na sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan ay nagbibigay sa atin ng lakas na magtiwala sa Kanya kahit sa gitna ng kagipitan.
Mga halimbawa ng pangyayari ngayon. Una, mga Kristiyanong inuusig sa iba't ibang bansa. Sa ilang bahagi ng mundo, may mga tao pa ring ipinapapatay, inuusig o tinatanggalan ng karapatan dahil sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Ito ay salamin ng ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo. Pangalawa, pagkakalat ng maling impormasyon sa pananampalataya. Maraming Katoliko ang nalilito at nadadala sa mga maling aral o propaganda laban sa simbahan. Ang ganitong mga hamon ay nagiging pagkakataon upang ipagtanggol ang ating pananampalataya. Pangatlo, pagpapanatili ng pananampalataya sa gitna ng modernong hamon. Sa mundo ng teknolohiya at makamundong gawi, ang pagiging tapat sa mga utos ng Diyos ay nagiging hamon, ngunit ito rin ay pagkakataon na magpatotoo sa pamamagitan ng isang makadiyos na pamumuhay. Paano tumubo o maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, manatiling tapat sa pananampalataya. Patuloy na magsimba, <clears throat> magdasal, at tumanggap ng mga sakramento. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Pangalawa, magpatotoo sa mabuting gawa. Sa gitna ng kahirapan o pagsubok, magpatuloy sa paggawa ng kabutihan. Pangatlo, pagpapatawad at pagmamahal sa kaaway. Tulad ng itinuro ni Jesus, ito ay patunay ng ating pagkakilanlan bilang mga anak ng Diyos. Pang-apat, pagiging aktibo sa pagbabahagi ng mabuting balita. Ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa iba ay tanda ng tunay na pananampalataya. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan.
O Diyos na makapangyarihan, Ikaw ang bukal ng lakas at pag-asa ng iyong bayan. Pinupuri at sinasamba ka namin, lalo na sa gitna ng pagsubok at kaguluhan. Pagkalooban mo kami ng tapang tulad ng sa mga martir upang magpatotoo sa iyong pag-ibig at katotohanan sa kabila ng pag-uusig. Panginoon, pagpalain mo ang mga Kristiyano sa buong mundo na inuusig dahil sa kanilang pananampalataya. Bigyan mo sila ng lakas at katalinuhan upang tumindig kanilang pananalig. Iligtas mo ang mga puso ng mga naliligaw sa mga maling paniwala at gabayan ang buong sangkatauhan patungo sa liwanag ng iyong kaharian. Sa aming pagtitiis at pananampalataya, naway matamo namin ang buhay na walang hanggan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Para sa mga nakikinig at nanonood, mga kapatid, naway maging inspirasyon natin ang salita ng Diyos ngayon. Manatili tayong matatag sa pananampalataya kahit sa gitna ng hamon. Lagi nating alalahanin ang bawat hirap at pagkakataon upang patunayan ang ating pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!